For today's video, luluto lang ang mami ng maiuulam ngayong tanghali at hanggang gabi. Gulay. Ginisang gulay. Hindi ko alam kung ano lasa nito. Hindi na ako sanay magluto. Dahil halos isang buwan akong na-expired, mga ka-friendship, para sa pagluluto. Lagyan natin ng konting asin to taste. Isa pa. Ayan. Tapos pwede na siguro yan. Tapos tayo ay kakain na maya-maya dahil ngayon ay Sunday. Nandito na ang mami sa, ano ba to? Tawag ba dito? Earth? Hindi ko alam kung Earth itong napuntahan ko ngayon. Galing ako sa moon. Almost 1 month ako doon sa moon. Charing. So, hintayin lang natin itong maluto. For today's video. Wala, hindi na makapag-live ang mami. Walang internet. Iniwaw ko. Bahala na. Paano makakapag-upload, makakapag-video, makakapag-reels, makakapag-YouTube, at makakapag-Facebook. Pag sweldo ko, pag yaman ko, bibilhin ko yung kumpanya na yan. Charing. Ayan, pasensya na, walang masyadong, hindi ko makabidyo ng maayos. Ayan. Basta gulay yan, parang chop suey. Merong giniling, merong bawang, sibuyas, konting pampalasa. Uy. Walang mai-upload ang mami dahil ayaw nang tanggapin ng aking cellphone ang mahabang videohan. Luma na kasi ang cellphone ni mami, full storage na raw. Hindi ko naman mabura. Wala namang, ayaw naman mabura. Yung parang tanga ka lang na nagsasalitang mag-isa. <laughs> Hirap maging, ano, vlogger. Pwede na siguro. Tikman na natin. Noodles na lang ang kulang, pansit na. Ay, kamote. So, ayan. Gulay.
So, ito hindi natin pwedeng hugasan dahil mainit, matatanggal yung coating. Lamigin muna natin siya, mamaya na natin siya hugasan pagkakain. So, dyan ka lang muna mga kawali, babalikan kita. Sana all, lahat binabalikan, char. Kaya pinukpok ng daddy din sa toilet. So, patay na tayo ng ilaw. Cost cutting. Cost cutting ang mami. Dahil wala tayong work. De, yan, open! Open! Knock, knock, knock.
I'm not locking the door.
Oh, yes, but I can't open it because my hands are full. Sakit sa ulong sumagot sa batang Inglesera eh. Ah, hello ka muna sa kanila.
Hello.
Come here, di ka kita. Saan ka ba?
Hello.
Saan? Ayun pala yung batang mabait. Oh, ano sasabihin?
Hello.
Hi guys.
Hi guys.
Tulog na ako. <laughs> So, ayan ang ating ulam for today. Oh. Hanggang gabi na yan, gulay. Tapos ano ba to? Maling, mali, maling, mali. Luncheon meat. Maling, maling luncheon meat. Tapos meron pa tayong isda kagabi. Luto sa toyo't kalamansi.
Si Baby Mochi.
Nasaan si Baby Mochi? Uuwi na yun. Uuwi na siya sa Tuesday. Ang dilim sa earth. Ah! Nangingintab ang mukha ni Mami. Thank you na. Bye-bye po.
Hello Kitty.
Oh, ayun daw po yung tent niya, Hello Kitty. Yun yung kanyang bahay. Pag pinalayas ko yan, doon na siya titira. <laughs> Bye-bye po! See you!
Ladybug yung
Ano?
Ladybug.
Ano ladybug?
Dito sa ilalim.
Eh, saka na natin bulat-latin. Hindi ka pa naman mag-aaral. Gusto nang mag-aral, hinahanap yung bag. Hindi ka pa pwede. Hindi ka naman natanggap. Bye-bye!
Ito si Baby Bus.
Oh, ayun daw yung baby bus niya, ah. Oh, bye-bye na.
Bye-bye!
Mwah!